Hello, hello mga katigangers. Ito yung order ko at nakauwi na rin ako. Ayan, andito na ako sa bahay. Hmm, nasa bahay na ako. Ngayon, dalawa yung ano, dalawa yung in-order ko. Dalawang bucket. Kasi, dalawang klase. Isang regular, ito regular ito. Ang luto. Ito naman, crispy. Itong isa crispy. Ayan. Crispy yan. Ayan. Kaya parang kokonti kasi crispy. Uh, natusta. <laughs> Ito pala, kaya pala napadaan na naman ako doon. Pinick up ko ito. Itong ano ko, in-order ko na ano na aking ano, aking uh, reading glass. Kapipick up ko lang ngayon yung mga accessories na binigay nila. Ito yung ano, in-order ko. Eh, tinawag pa lang nung Friday pero hindi ko ano, hindi hindi ko na pick up ngayon lang dahil umuwi kami ng maaga. Ito yung ano, Oakley na ganyan ang itsura. Pa- parang brownies. Actually, yung aking ano, aking in-order nung two years ago, Oakley rin. Ito, ito brown ito. Green yung ano, yung emblem niya at saka green dito sa loob niya, yung ano niya, uh, kamay niya. Ito yung ano, dati na ano, kulay blue naman to. Kasi sabi ko walang itim kasi itim ang gusto kong ano noon na Oakley, itim. Pero ito blue ito. At saka mas manipis yung ano niya, kamay niya. Pero yung salamin niya parehas lang. Ayan. Kasi ito yung ano, ito yung sa trabaho ko, kinuha ko kasi sabi ko kung meron ka, merong ano, pangpalit itong nasa nostril niya. Ito. Kung may panglinis kasi nangingitim, nangingitim. Kaya sabi nila, ay hindi hindi man nalilinis yan, pinapalitan yan. <laughs> Kaya pinapalitan ko. Mura lang naman. three three something lang ang pagpapalit ng ito. Ito. Kasi ayaw ayaw ko ng ano noon, ayaw ko ng ng Oakley noon kasi diretso yan eh. Sabi ko baka malaglag pag ano, yung pala hindi, ang ganda ng pagka-grip. Kasi ang ano ko, yung talagang ginagamit ko ito, uh, Ray-Ban. Hindi, ayan, hindi masyadong ano. Ayan, nakita. Ayan. Ito yung ano, progressive ito.
Progressive. At saka na-changeable ito. Pag nainitan, naarawan, ay nangingitim. Kaya ito, ano dito sa ano? Sa car ko ito. Meron yan. At saka ito naman sa trabaho ko. Ang tibay, at saka ang tibay ito. Dalawang taon na ito. Inilalagay ko sa sa bulsa ng polo ko. Nalalaglag o ano, ang tibay. Ang ganda ng ano ng Oakley. <laughs> Parang sponsor ako ng Oakley ah. <laughs> Oo, dito bukas bukas sara bukas sara. Kasi yun ang trabaho ko eh. Kada sulat i-ano ko kasi single vision lang ito eh. Kada sulat i isusuot ko, tanggal, pag tapos tanggal sa, sa ano sa polo ko. Dito ko linalagay, ayan. Eh, may pangalan pa ko. Dito ko linalagay. Ayan. Hindi nasisira. Kaya yun ang binili ko na naman. Ito na naman ang binili ko. Oakley na naman ang binili ko. Ayan, ito. Ito bago. Meron pang ano. Ayan. Ay, oo nga pala ito. Ito rin. <laughs> Nakikita niyo ito. Kung ano yung kung ano yung ano yung ano yung pagkain ko sa tra- trabaho. Yun din ang pagkain ng guinea pig ko. Kasi inihingi ko sa cafeteria namin to. Ito. Para ipapakain ko sa guinea pig ko. Ito yung ka ano ka kasalitan ng ano ng pellets na binibili ko. Kasi pinapakain ko din ng pellets. Okay, okay mga katigangers. Bye-bye na. At bababa na ako sa sasakyan. Kasi hindi dito na ako. Okay, okay. Bye-bye na.